Good morning once again at uh, bago natin uh, gawin to, no, uh, sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe and uh, hits na rin notification bell para ma-update kayo sa ating mga in-upload patungkol sa ating pagbe-ventures ng farm. So bawat uh, farmer, no, ay uh, iniisip kung uh, paano hindi naman malagay sa alanganin yung uh, kalusugan ng kanyang mga alaga at uh, iniisip kung uh, paano makatipid. So ngayon, no, uh, kasama sa try and error natin at uh, mayroon akong uh, crack corn dito at saka feed. So subukan naman natin itong uh, paghaluin kung uh, anong uh, production natin, no, anong labas ng production natin sa itlog. So ito ngayon yung uh, pinrepare ko, no, at uh, tigparehas ng uh, kilo ito, tig ten kilos, no. Bawat uh, ano ay uh, ten kilos, uh, pinaghalo ko na rin to, no, yung uh, ano at uh, eh, dito natin uh, imimix uh, nasa uh, loob, no. Uh, mix natin talaga dito kasi hinalo lang dito sa isang sako. Yan. So yan, no. At uh, ito ay uh, lalagyan natin ng ano, no. Maglagay rin tayo ng uh, uh, ano dito, yung uh, tawag niyan, uh, ipa, no. Uh, meron din dito uh, konting ano, gabat, no. So papakain na lang ito sa kambing. So ito na lang ay dadagdag natin, no? Uh, kukuha ako ng uh, lima dito na ihalo natin dito. No? Dalawa, tatlo, apat. So yan, uh, kumuha tayo ng uh, limang takal na uh, rice bran, no? At uh, imimixture natin na mahalo, no? Uh, itong yung uh, breeder na feeds na nilalagay natin, G M P four, no? Baka naman B, baka naman G M P four, no? So yung uh, crack corn na ina, inalo natin, yan to naman. So imimixture na mag uh, mix talaga sila para walang ano, no, parehas yung uh, magiging uh, labas. Ayan yan, no. So unti-unti na tayo nakaka-mix, no.
Oh. Itong uh, crack corn na ano, inihalo natin. So nagpagiling yung tita ko. So uh, dahil uh, mabait tayo, binigyan tayo, no? <laughs> Yung uh, feeds lang yung uh, binili natin, no? Kaya, ayan. So, sabi ko, sakto na kabibili ko lang ng feeds, hindi pa nabawasan. So, ihahalo natin to. So, naririnig niyo yung mga alaga natin, no? Nag, uh, ano na sila dyan. Kasi medyo gugutom na rin siguro. Pero, mimix natin muna, no? Sana, no, ay uh, magiging uh, maganda yung uh, ano, uh, kombinasyon nitong uh, ating uh, patuka ngayon, no? So, hinahanapan pa rin natin ang mga paraan yung uh, pagtitipid na uh, gusto natin at uh, di tayo, di natin mailagay sa alanganin yung mga ating mga alaga, no? So yan, malapit na tayong uh, matapos, no? Dati-dati nilalagyan ko lang ng ano ito, yung hinahalo ko lang dito itong uh, rice bran at uh, yung pagtatadtad ng saging. So ngayon, no, kakaiba yung uh, mixture natin ngayon dahil uh, meron na tayong crack corn. So siguro sakto na itong uh, mix natin na ito, no? Dahil uh, ilalagay natin sa isang sako kasi ang mahirap nito yung uh, daga, no? Ay uh, binubutas niya yung mga sako dito, kakalat yung ano, sasayang yung ating uh, ano. So balik natin dito, no? Para makabigay na tayo ng uh, pagkain nila. So, so ito na yung uh, na-mix natin na ano, na-mix natin. Uh, kailangan natin may isalin dito.
Susunod na imimix natin itong uh, saha ng saging para naman sa mga muscovyduck natin. So, medyo madami-dami na rin, no? Medyo madami-dami na rin yung uh, nalikom natin. Oo. Away-away na yung mga alaga natin. Gutom na sila. Ayan. At uh, ito. Oh. Ito na siya, no? Kikita ninyo yung uh, pinagsama natin crack corn at uh, rice bran at uh, yung feeds natin. So ito yung uh, isi-serve natin ngayong umaga. So obserba natin hanggang uh, maubos nila ito, no? Itong uh, binig, ni, ano natin, uh, ginawa natin. So next naman na uh, imi-mix natin, no? Ay uh, itong ano, itong uh, uh, itong pinrepare kong uh, tinadtad na saging, no? So sunod na lagyan natin ito. Medyo basa. So ito naman yung uh, saha ng saging, no? Rice bran kumbaga, at uh, piniprepare ko ito sa umaga, no? Uh, tuwing umaga lang akong nagbibigay ng uh, rice bran ay ano uh, ng uh, saha ng saging, dahil uh, paghapon marami na tayong ginagawa, no? Uh, medyo tinatamad na rin tayong uh, magtadtad sa hapon. Uh, mainit na yung panahon, busy pa tayo, no? So tuwing umaga lang. So ito, lagyan natin to ng uh, uh, rice bran. Yan. Ito yung uh, bibigay naman natin sa mga muscovyduck at itong mga barako sa labas, no? Dahil uh, itong uh, mga barako sa labas naman ay uh, kakakahig rin sa labas.
So ito na siya, no? Sakto na ito. Ngayon, uh, i-mix na natin to para kakain na sila. Away-away na naman. So ganito lang yung uh, ginagawa ko sa uh, pagmi-mix, no? Uh, mini-mix natin ng maigi para lahat ay uh, ma, ano, malalagyan ng rice bran para. So ganito yung uh, giging itsura niya, no? At uh, ito na yung ibibigay ko sa Muscovyduck at saka yung mga ano, saka ito mga alaga kong uh, mga barako. Kasi itong uh, mga barako, uh, maghapon naman sila nagkakahig dyan sa tabi-tabi, no? So marami rin silang uh, nakakain na mga insekto. So inano na lang natin to para kahit papano uh, sa umaga at saka sa hapon. Pero sa hapon, uh, pure na na rice bran, hindi na tayo nakakapagbigay ng ano, ang uh, tinatad na ano, tinatad na sa ng saging. So ito na, no? Uh, sakto na ito. At uh, bibigay na natin to sa kanila. Pero unahin muna natin bibigyan yung uh, mga ano, mga ating mga breeder, no? So i-update ko muna sa inyo yung ating mga breeder, no? Yan. At, uh, yan. Uh, wala na dito yung kasama ko. So nagbigay ako ng uh, corn bran, no? Yung uh, ipa ng uh, mais doon sa kambing. O yung natira, yung mga manok na native yung uh, kumakain. So ito yung uh, ating mga breeder, no? At uh, bibigay sa atin ng itlog yan. And so wala pa uh, wala pang itlog, no? At uh, nagugutom na rin. Pagkatapos natin bigyan mamaya, so it, yung uh, tubig nila, no? Ay uh, bibigay tayo ng tubig nila. Ito naman yung uh, ating mga ano, naghahalo na dito yung uh, manok ko dito. No, dahil uh, kaya kung namang pinaghalo-halo dito, dahil uh, yung iba inaaway siya, no, tinutukan ng mga dati. Ito naman yung uh, uh, Rhode Island, no. Itong uh, problema, itong uh, Rhode Island na ito, no, laging uh, parang uh, gustong maglimlim, no. Ayan. Wala naman siyang nililimliman, no. Gusto lang diyan. Dito wala tayong itlog pa, no. Uh, ni isa wala tayong uh, nakita pang itlog, maaga pa eh. So yan po, at uh, yan yung uh, sitwasyon natin ngayong umaga, no, dito sa farm. At uh, yan na naman, no, nagkakainitan na naman. Madalas nagkakainitan to, oh. Uh, pati yung kaldero ko eh nadamay na. Tapos uh, ito may baon akong saging. <laughs> Yan.
So nalaglag nila. Uh, bibigay na tayo ng uh, kanilang uh, pagkain. So magandang umaga po at uh, ito po biyahe ni Benjie T V, no. Shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao, no. Shout out na rin sa ating mga kababayan uh, mga O F W, mga kababayan po natin, mga immigrants. Uh, happy farming at uh, naway ligtas po tayong lahat. Uh, ganito po yung uh, buhay probinsya natin. Maraming salamat po. Sana tuloy-tuloy lang ang inyong suporta.